Flex natin yan, i-flex natin. Flex natin yan. Kung gaano kaluwag ang Commonwealth ngayon. Ayun, may mga pasahero na nag-aabang na nasa linya ng motorsiklo. So kaya bababa tayo dito. Ayun, oh, ang dami oh. Daming pasahero. Ayun oh, walang traffic ngayon talaga oh. Napakaalwan. Oh. Ang tahimik eh no. Hindi yung usual eh. Ang ingay dito pag mga ganitong oras na eh. Rush hour. So dito, pangit ang daan dito. Kaya dito tayo, tutulay tayo dito kahit ito medyo rough. At least hindi masyado malalim yung lubak. Dito may kanal-kanal eh. Tapos may lubak-lubak. So kaya pag dito ako sa parte na to na nagawi na, dito na ako dumatulay talaga. Kasi dito walang kanal eh. <laughs> Tagal na kasi nun eh, hindi pa yun na bubuo eh. Hindi pa yun na asfalto. So na asfalto na ato. Ayan, napinturuhan na ng bago yun, hindi pa. <laughs> Yun lang yung naiwan eh. Tapos ito ngayon, lubak-lubak na. Ano na ulit? Hindi na ulit pantay. Asfaltuhin na. Pero yun, hindi pa na asfalto. <laughs> So kasi alam kong bagong asfalto to kasi nadaanan ko to dati na ina-asfalto to eh. Pati dun sa Batasan, parting Batasan. Nadaanan ko yun. Na yun ay ini-asfalto dahil hanggang Litex. Dahil dun nakausli yung mga manhole ba yun, yung mga bakal. Nakausli dati yun, ang tataas pa naman ang usli nun. Eh ngayon nawala na, di ba? So inasfalto na kasi. Ang tahimik dito. Sarado na rin yung Ever Commonwealth. Tahimik eh, no? So pag mga ganitong oras, terminal ano yan eh. Terminal halos ng mga pasahero yan eh.
So tahimik. So kalmado ngayon ang ano talaga, oh. Sarap. Sarap bumiyahe pag ganitong maluwag yung kalsada na kung tutuusin eh rush hour. <laughs> Tapos wala nang ulan, wala nang baha. <laughs> Sarap. Kaya so flex natin yan, i-flex natin, flex natin yan kung gaano kaluwag ang Commonwealth ngayon. So dito, pila na dito, traffic na dito kasi ito yung mga pakanan ng Batasan Hills. Diba? So cause usually doon tayo dumadaan sa part na yon kasi dito ay mga puro pakanan eh. <laughs> Ngayon nandito tayo. Oh, nasa right lane, andito tayo sa exclusive motorcycle lane, no? <laughs> Napakaluwag, napakaluwag. Napakaalwan. Woo! Flex natin to, flex natin yan. Check natin yung Litex. So as of now, no, so simula nang papunta tayo hanggang makabalik tayo, wala tayong nadaanan na baha, hindi tayo naabutan ng ulan. Meron lang tayo mga nadaanan ng lubak, lalo na sa C5. Yun yung mga na-wash out na yung mga tabon dahil sa sobrang lakas ng ulan, tuloy-tuloy na ulan, naging lubak na. So andito na tayo, palapit na tayo ng Litex. Ay no, wala akong nakikitang mga pula-pula. <laughs> Considering na ngayon ay rush hour. Oh, siyempre, expect natin to kasi wala naman talagang may pasok, pero konti ang nagsipasok na mga ano empleyado dahil sa lakas ng ulan kaninang umaga. Tapos baha pa, no? May iba hanggang dibdib, tapos inabot na yung mga bahay nila sa sobrang baha. So yan, ngayon update tayo ngayon dito sa Commonwealth. So wala tayong nakitang ano, malinis. Malinis ang Commonwealth. Op. So yan, balik na yung mga nagtitinda rito. Woohoo! Walang nagti-terminal gaano dito. Ay, meron na. Ayun na, marami-rami na nagti-terminal. So kaya nakalabas tayo, lumabas tayo ng exclusive motorcycle lane. Babalik din tayo doon pagdating natin doon sa baba. Kasi ayun, may mga pasahero na nag-aabang na nasa linya ng motorsiklo. So kaya bababa tayo dito. Ayun, oh, ang dami oh. Daming pasahero. Ayan oh. Oh, so hindi nasa. <laughs> So kaya lalabas tayo kasi masagasaan natin yan. Balik na lang tayo pag naka ano na, nakalampas na sa kanila. Ayan. Woo! Lakas ng hangin!
Lamig.